Taguig City L G U naglabas ng pahayag ukol sa maling pagpapakalat ng impormasyon ng lungsod ng Makati sa sampung EMBO barangays. Matapos ang ilang linggong paghihintay, inaasahan ng lungsod ng Taguig na magiging maayos na ang paglipat ng hurisdiksyon ng mga health facilities sa sampung EMBO barangay na pinangangasiwaan ng Department of Health o D O H. Inaasahan kasi batay na rin sa kasunduan na gawin ito sa darating na Oktubre uno, taong kasalukuyan. Batay sa ulat, umatras kasi ang lungsod ng Makati sa pangako nito at nagpakalat pa ng maling impormasyon. Sa inilabas na press release ng Makati, hindi umano makatwiran ang paglipat ng mga health facility sa pag-aari daw ng nasabing lungsod. Ayon naman kay Taguig City Mayor Lani Cayetano, sumusunod lamang sila sa batas at Memorandum of Agreement tungkol sa pagsasaayos ng gulo sa dalawang lungsod. Dahil ang pangunahing layunin lamang ay maayos na malilipatan ng hurisdiksyon ang mga residente sa Taguig. Samantala, binigyan diin rin ng Taguig na target ang pagtulong sa mga residente ang kanilang nais gawin kasama ang sampung EMBO barangay. Nag-uulat, Buboy Patriarca, B T V Online News.